Disclaimer: ang kwentong ito ay kathang-isip na hango sa mga alamat, paniniwala, at karanasang bayan tungkol sa mga nilalang na tinatawag na aswang. Layunin nitong maghatid ng kilabot, misteryo, at aral tungkol sa kabutihan at kasamaan sa puso ng tao. Anumang pagkakahawig sa tunay na tao o pangyayari ay pawang nagkataon lamang. Sa baryo ng San Roque, sa paanan ng bundok na nababalutan ng hamog tuwing umaga, nakatira si Lira, isang dalagang magsasaka na kilala sa kanilang lugar dahil sa kanyang kabaitan at kasipagan. Bata pa lang siya, tinuruan na siya ng kanyang ama kung paano magbungkal ng lupa, magtanim ng palay, at mag-ani sa tamang panahon. Ngunit nang pumanaw ang kanyang ama dahil sa matinding sakit, si Lira na lamang ang naiwan para alagaan ang kanyang ina na mahina na at may karamdaman sa baga. Araw-araw, gumigising si Lira bago pa sumikat ang araw. Sa bawat hakbang niya sa pilapil, ramdam ang lamig ng hamog na dumadampi sa kanyang mga paa. Ang kanyang mga kamay, bagaman may kalyo, ay puno ng pangarap na balang araw, makakaahon din sila sa hirap. Habang tinatanaw ang malawak na bukirin, madalas niyang sinasabing, "Kung sisipagan ko lang, siguro, may pag-asa pa kami ni inay." Ngunit isang gabi, habang siya ay nag-igib ng tubig sa poso malapit sa kakahuyan, may narinig siyang kakaibang kaluskos. Akala niya hangin lang iyon, ngunit nang lingunin niya, parang may mga matang nagmamasid sa kanya mula sa dilim. "Sino yan?" sigaw niya, ngunit walang sumagot. Ang tanging narinig niya ay ang pagaspas ng mga pakpak sa itaas, na wari isang malaking ibon na lumipad palayo. Kinabukasan, ikinuwento niya ito sa kanyang kapitbahay na si Aling Sean, ngunit sinabihan lamang siya nito, "Iha, huwag ka nang mag-igib sa gabi. Sabi ng matatanda, may mga nilalang na hindi dapat nakikita ng mga tao kapag bilog ang buwan." Ngunit matigas ang ulo ni Lira. Sanay siya sa dilim. Sanay siya sa tahimik na gabi. Hindi niya alam, mula ng gabing iyon, may isang nilalang na palihim ng sumusunod sa kanya, isang nilalang na hindi tao, ngunit hindi rin ganap na halimaw. Makalipas ang ilang araw, habang nagbubunot siya ng damo sa bukid, may dumaang karwaheng magara, ang gulong nito'y yari sa bakal, at ang sakay ay isang lalaking nakasuot ng maitim na Amerikana. Matikas, maputi, at may kakaibang titig. Nang tumigil ang karwahe, bumaba ang lalaki at ngumiti kay Lira. "Magandang araw, senorita. Ako si Don Severino. Ako ang bagong may-ari ng lupain sa dulo ng baryo. Maaari ba kitang makilala?" Napalunok si Lira. Hindi siya sanay makipag-usap sa mayayaman. Ngunit sa unang sulyap, may kakaibang pakiramdam siyang dumaloy sa kanyang katawan, hindi takot, kundi tila paghanga na may halong kaba. Sa mga sumunod na araw, palaging napapadaan si Don Severino sa bukirin ni Lira. Palaging nag-aalok ng tulong, palaging may ngiti.
Pero sa tuwing dapit hapon, napapansin ni Lira ang kakaibang ningning sa mga mata ng lalaki, tila nagiging pula kapag tinatamaan ng huling sinag ng araw. At sa kanyang puso, may boses na bumubulong, "Lira, mag-ingat ka, hindi lahat ng umingiti ay tao." Mula nang dumating si Don Severino, tila nagbago ang takbo ng baryo ng San Roque. Ang mga tao ay laging nakamasid sa kanya tuwing dumaraan ang karwaheng itim na may gintong ukit. Sa bawat pagdaan, napapatingin ang lahat, mga babae humahanga, mga lalaki naiinggit. Pero may kakaibang lamig na sumasabay sa bawat pagragasa ng hangin tuwing siya ay dumarating. Isa si Lira sa mga madalas niyang mapansin. Kapag nagtatanim ito ng palay, palaging dumaraan si Don Severino para magpaalam o kaya'y mag-abot ng maliit na tulong, minsan bigas, minsan gamot para sa kanyang ina. "Salamat po, Don Severino," wika ni Lira habang yumuyuko. Ngumiti lang ang lalaki, ngunit sa likod ng ngiting iyon ay may lihim, isang lihim na tila pilit niyang itinatago sa ilalim ng maputing balat at malamig na tingin. Sa kanilang baryo, walang nakakikilala kung saan talaga nanggaling ang mayamang dayo. Ang sabi ng iba, siya raw ay negosyanteng galing Maynila. Ayon naman sa ilan, isa siyang tagapagmana ng malaking hasyenda na nawasak sa apoy. Ngunit may mga matatanda, lalo na si Mang Isko, ang nagsasabing may kakaiba sa kanya. "Hindi yan ordinaryong tao," sabi ni Mang Isko habang nag-aapoy ang tabako. "Noong isang gabi, nakita ko siya sa gubat. Nakaluhod pero walang aninong nakikita sa lupa." Hindi pinansin ng karamihan ang mga kwento ng matanda. Para sa kanila, dala lang iyon ng takot at chismis. Ngunit si Lira, bagaman pilit niyang isinasantabi, may kung anong kutob sa tuwing magtatama ang kanilang mga mata. May init at lamig na sabay niyang nararamdaman. Isang dapit hapon, inanyayahan siya ni Don Severino sa kanyang mansyon. "Hindi mo kailangang matakot," sabi niya, "nais ko lamang na ipakita sa iyo ang tanawin mula sa aking hardin. Maganda yon kapag palubog ang araw." Dahil sa kabaitan nito, napapayag si Lira. Pagdating nila sa mansyon, namangha siya. Malalaking chandeliers, makukulay na kurtina, at mga antigong retrato ng mga taong pawang mararangal ang itsura. Ngunit sa isang larawan, napansin niyang may isang babaeng kamukha niya, halos kopya ng kanyang mukha, ngunit ang damit ay mula sa lumang panahon. "Sino siya, Don Severino?" tanong ni Lira. "Isa siyang taong mahal ko matagal na," mahinang tugon ng lalaki habang nakatingin sa larawan. "Ngunit matagal na rin siyang wala." Nang gabing iyon, habang pauwi si Lira, naramdaman niyang parang may humahabol sa kanya. Lumilingon siya ngunit wala namang tao. Sa malayo, nakita niya si Don Severino na nakatayo sa gitna ng daan, nakatingin lang sa kanya. Ang kanyang mga mata hindi na maitatanggi, pulang-pula, parang nag-aalab sa dilim. Pag-uwi ni Lira, hindi siya mapakali.
Ang puso niya ay naguguluhan, takot ba ito o pagmamahal? Sa labas ng kanyang bahay, may narinig siyang bulong ng hangin, mahina, malamig, ngunit malinaw, "Hindi ako kaaway mo, Lira. Ako ang magbabantay sa'yo." Makalipas ang ilang linggo, naging usap-usapan sa buong baryo ng San Roque ang mga misteryosong pangyayari tuwing gabi. Araw-araw ay may nawawalang hayop, mga manok, baboy, at minsan maging mga kuting. Sa umaga, natatagpuan ang mga ito sa gilid ng gubat, tuyong-tuyo, at parang sinipsip ang laman. "May aswang sa baryo," sigaw ni Aling Sean habang naglalako ng gulay. "Kagabi, narinig ko ang tiktik sa bubungan namin." Ang mga tao ay nagsisindihan ng kandila, naglagay ng bawang at asin sa kanilang mga pintuan. Lahat ay natatakot. Ngunit sa kabila ng kaguluhan, si Lira lamang ang tahimik. Hindi siya naniniwala. Para sa kanya, baka may mabangis lang na hayop sa paligid. Ngunit isang gabi, habang nag-igib siyang muli sa poso, biglang lumamig ang hangin. Napansin niyang tahimik ang paligid, wala ni kuliglig o huni ng palaka. Sa di kalayuan, may aninong dumaan. Parang tao, ngunit mabilis. Napatigil siya at huminga ng malalim. "Sino ka?" sigaw niya. Walang sagot. Ngunit may dumaplis na malamig na hangin sa kanyang batok, parang may dumaan sa likuran niya. Sa takot, agad siyang tumakbo pauwi. Pagdating niya sa bahay, nakita niyang gising ang kanyang ina. "Lira, may narinig akong kumakaluskos sa bubungan," mahinang wika ng matanda. "Parang may mabigat na nilalang na naglalakad." Hinawakan ni Lira ang kamay ng ina. "Wala yon, inay. Baka pusa lang." Ngunit alam niyang hindi pusa ang may gawa noon. Kinabukasan, pumunta siya sa bahay ni Don Severino upang humingi ng tulong. "Don Severino, may kakaibang nangyayari sa baryo. Natatakot na po ang mga tao." Tahimik lang siyang tiningnan ng lalaki, bago marahang nagsalita, "May mga bagay na hindi mo kailangang malaman, Lira. Minsan, mas mabuting manahimik." Lalong nalito si Lira. Bakit ganoon ang sagot ni Don Severino? Bakit tila alam niya ang mga nangyayari? Ngunit sa halip na matakot, mas lalo siyang naakit sa hiwaga ng lalaki. Ilang araw pa ang lumipas, lumala ang takot sa baryo. May mga batang umiiyak tuwing gabi, may mga asong tahol ng tahol kahit walang dumaraan. At isang gabi, may naglalakad na grupo ng kalalakihan na may dalang sibat, bawang, at krus. "Hahanapin namin yang aswang," sigaw ni Mang Isko. "Baka nandito lang sa paligid natin." Habang nag-ikot sila, napatingin si Lira sa mansyon ni Don Severino. Tahimik. Walang ilaw. Ngunit sa itaas ng tor, may liwanag na kumikislap at sa sandaling iyon, may nakita siyang aninong nakatayo sa bintana. Kumikinang ang mga mata nito, parang apoy sa dilim. Napalunok si Lira. "Hindi imposible," bulong niya.
Ngunit sa kaibuturan ng puso niya, may boses na nagsasabing totoo ang kanyang kinatatakutan. At mula sa di kalayuan, narinig niya ang tiktik, mahina, ngunit malinaw, tila nagsasabing may lalong mas malalim na sikreto sa likod ng katahimikan ng gabi. Isang gabi ng kabilugan ng buwan, hindi mapakali si Lira. Paulit-ulit na bumabalik sa kanyang isip ang mga sinabi ni Don Severino, may mga bagay na mas mabuting hindi mo malaman. Ngunit sa puso niya, mas nangingibabaw ang takot at pag-usisa. Kaya't nang tumahimik na ang baryo, nagpasya siyang sundan ang landas patungo sa mansyon ni Don Severino. Tahimik ang gabi, tanging huni ng tiktik ang maririnig mula sa kakahuyan. Ang mga punong kahoy ay tila nakamasid habang siya ay naglalakad, at sa bawat yapak ay may kaluskos na parang may kasabay siyang hindi nakikita. Nang marating niya ang mansyon, madilim ang paligid. Tanging ilaw mula sa bintana ng silid sa itaas ang kumikislap. Lumapit siya ng marahan. Sa pagitan ng bahagyang nakabukas na kurtina, sumilip siya. At doon niya nakita ang katotohanang magpapayanig sa kanyang kaluluwa. Si Don Severino, nakatayo sa gitna ng silid, hubad sa itaas, ang kanyang balat ay nagbabago ng kulay. Unti-unting nagiging abo at naglalabasan ang mga ugat. Ang kanyang mga kuko ay humahaba, ang mga matay nagiging pula, at ang kanyang ngiti naglalantad ng matutulis na ngipin. Sa harap niya ay isang lalaking nakagapos. "Patawarin mo ako," mahinang sabi ni Don Severino sa lalaki. "Kailangan kong mabuhay." At sa isang iglap sumalakay siya. Isang malakas na sigaw ang sumambulat, kasunod ng nakapangingilabot na katahimikan. Napasigaw si Lira, ngunit agad niyang tinakpan ang kanyang bibig. Nanginginig ang buong katawan niya. Hindi siya makagalaw. Gusto niyang tumakbo, ngunit parang may pumipigil sa kanya. Makalipas ang ilang sandali, naramdaman niyang bumukas ang pinto ng silid. Lumabas si Don Severino, at sa kanyang mukha ay may bahid ng dugo. Ngunit nang magtagpo ang kanilang mga mata, tila natigilan ito. "Lira," mahinang wika niya. "Hindi mo dapat ito nakita." Tumakbo si Lira, ngunit mabilis siyang nasundan. Sa labas ng mansyon, sa ilalim ng bilog na buwan, hinawakan siya ni Don Severino sa braso. Hindi galit ang nakita niya sa mukha ng lalaki, kundi lungkot. "Totoo ang kutob mo," sabi ni Don Severino. "Isa akong nilalang na isinumpa. Ang dugo ng aking pamilya ay tinatakan ng kasamaan dahil sa kasakiman ng aming mga ninuno." "Bakit mo ginagawa to?" umiiyak na tanong ni Lira. "Dahil kung hindi, mamamatay ako, ngunit simula nang makilala kita, Lira, naramdaman kong gusto kong maging tao muli." Nang gabing iyon, sa gitna ng takot at awa, nagtagpo ang dalawang kaluluwa, isang nilalang na isinumpa ng dilim, at isang dalagang inosente, ngunit puspos ng kabutihan. Bagaman gusto ni Lira na lumayo, hindi niya magawa.
Sa halip, tinakpan niya ng tela ang sugatang braso ni Don Severino at bumulong, "Kung may natitirang kabutihan sa iyo, tutulungan kitang hanapin yon." At sa unang pagkakataon matapos ang mahabang panahon, bumagsak ang luha sa mata ng isang aswang. Mula nang madiskubre ni Lira ang lihim ni Don Severino, hindi na naging pareho ang takbo ng kanilang mga gabi. Hindi na siya takot tulad ng dati, bagkus, nakaramdam siya ng kakaibang awa at pagnanais na tulungan ang lalaking nilamon ng sumpa. Tuwing gabi, lihim silang nagkikita sa lumang kubo sa gilid ng ilog, malayo sa mga mata ng mga taga-baryo. Doon, isinasalaysay ni Don Severino ang kanyang nakaraan, kung paano ang kanyang pamilya ay dating mga maginoo at mayayaman, subalit nakipagkasundo ang kanyang ninuno sa mga nilalang ng dilim upang mapanatili ang kanilang yaman at kapangyarihan. Ngunit may kapalit iyon, bawat isa sa kanilang lahi ay kailangang mag-alay ng dugo tuwing kabilugan ng buwan. "Sinubukan kong tumakas," sabi ni Don Severino, "pero ang sumpa ay dugo, at ang dugo ay hindi pwedeng takasan." Tahimik lang si Lira habang nakikinig. Ang kanyang mga matay puno ng lungkot, ngunit sa puso niya'y may unti-unting umuusbong pagmamahal. Isang gabi, habang naglalakad sila sa tabing ilog, hinawakan ni Don Severino ang kamay ni Lira. "Kung alam mo lang, Lira, ikaw lang ang dahilan kung bakit gusto kong maging tao muli," mahinang sabi niya. Ngumiti si Lira. "At kung alam mo lang, hindi ko kailanman titingnan ang sumpa mo bilang kasalanan, kundi bilang sugat na maaari pang maghilom." Nang marinig iyon, yumuko si Don Severino at marahang hinaplos ang pisngi ni Lira. Sa ilalim ng buwan, nagtagpo ang kanilang mga labi, isang halik na puno ng takot, pag-asa, at pangako. Sa sandaling iyon, tila naglaho ang sumpa, at ang gabi ay napuno ng katahimikan at init ng pag-ibig. Ngunit alam nilang hindi iyon magtatagal. Sa baryo, patuloy ang mga bulong-bulungan. Maraming nagsasabing ang dahilan ng mga nawawalang hayop ay hindi hayop, kundi tao, isang mayamang ginoo na galing sa labas ng bayan. Maging si Mang Isko, na dati mapagmatyag lang, ay nagsimulang manmanan ang mansyon. "Hindi ako magkakamali," sabi niya sa mga lalaki. "Ang sumpa ng hilaga ay nasa katawan ng lalaking yon. At ang babae sa bukid baka may kinalaman din." Nang marinig iyon, nakaramdam ng kaba si Lira. Alam niyang kapag nalaman ng mga taga-baryo ang totoo, hindi lamang si Don Severino ang mapapahamak, pati siya. Ngunit hindi siya umurong. "Hindi ko siya iiwan, inay," sabi niya sa kanyang ina. "Hindi lahat ng nilalang ng dilim ay masama. Minsan, sila pa ang may pusong handang magmahal ng totoo." Sa labas, dumaan ang hangin at may tiktik na narinig sa malayo. Ngunit hindi na iyon nakakatakot. Para kay Lira, iyon ay paalala na ang kanyang pag-ibig ay laban sa likas na kasamaan ng mundo.
Sa kabila ng panganib, pinili niyang manatili sa piling ng taong hindi ganap na tao, ngunit nagmamahal na parang pinakapurong nilalang sa balat ng lupa. Isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang mga tao sa baryo ng San Roque, isang matinis na sigaw ang pumunit sa katahimikan. "Tulong! Tulungan niyo kami!" Mula sa bahay ni Mang Isko nanggaling ang iyak. Agad nagising ang mga kapitbahay, nagsilabas na may hawak na sulo at sibat. Sa gitna ng dilim, nakita nila ang alagang baboy ni Mang Isko, patay, tuyong-tuyo, at walang laman ang tiyan. "Yan na nga! May aswang sa baryo," sigaw ni Mang Isko habang nagwawala. "At alam kung sino ang may kagagawan nito, yung mayamang dayo na yon." Agad kumalat ang balita. Kinabukasan, halos lahat ng tao sa San Roque ay nagtipon sa harap ng bahay ni Aling Sean. Ang mga lalaki ay may dalang bawang, asin, krus, at pana. Ang mga babae naman ay nagdadasal ng sabay-sabay. "Hindi na tayo ligtas," sabi ni Aling Sean. "Baka pati mga bata sundan na niyan." Sa gitna ng takot at galit, may isang batang biglang nawawala, si Nico, anak ni Mang Isko. Nang marinig iyon, lalo pang nagngitngit ang mga tao. "Sapat na," sigaw ni Mang Isko. "Papatay natin ang halimaw na yan bago pa tayo maubos." Samantala, si Lira, na abala sa pag-aalaga sa kanyang inang may sakit, ay nagulat nang may marinig siyang kalabog sa pinto. Pagbukas niya, naroon si Don Severino, hingal na hingal at may bahid ng dugo sa kanyang damit. "Severino! Anong nangyari?" sigaw ni Lira. "Hindi ako ang may gawa noon," sagot ng lalaki, nanginginig. "May ibang nilalang sa kagubatan, pero ako ang pagbibintangan nila." Hinawakan ni Lira ang kanyang kamay. "Magtago ka muna sa likod ng bundok. Magpapaliwanag ako sa mga tao." Ngunit umiling si Don Severino. "Hindi, Lira. Kapag tumakas ako, lalo silang maniniwala. Kung kailangan kong harapin sila, haharapin ko." Habang papalapit ang mga tao, kumikidlat at kumukulog. Ang mga apoy sa kanilang suloy nagliliyab sa hangin. Sa gitna ng ulan at putik, humarap si Don Severino sa kanila, walang takot, ngunit may bigat ng kalungkutan sa kanyang mga mata. "Ako nga si Don Severino," malakas niyang wika. "Ngunit hindi ako halimaw na pumapatay ng walang dahilan." Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, sumigaw si Mang Isko, "Sinungaling! Nakita kita kagabi sa gubat, may dugo sa kamay mo." Itinutok ni Mang Isko ang sibat sa kanya, ngunit biglang humarang si Lira. "Huwag niyo siyang saktan. Hindi siya masama." "Lira, umalis ka dyan," galit na sigaw ng mga tao. "Nabighani ka lang sa demonyong yan."
Ngunit hindi siya umurong. Tumayo siya sa harap ni Don Severino, nakabuka ang mga kamay. "Kung siya'y susunugin niyo, ako rin." Sa sandaling iyon, tumigil ang ulan. Tila nakinig ang langit sa kanilang sigawan. Sa malayo, muling umalingawngaw ang tiktik, mahina ngunit nagbabala ng kapahamakan. At habang nagkakagulo ang mga tao, isang aninong dumaan sa likod ng kagubatan, mas mabilis, mas mabangis, at higit na madilim kaysa sa anumang aswang na kilala nila. Makalipas ang ilang linggo, si Aling Rosa ay tuluyang pumanaw, isang pagkamatay na nag-iwan ng malalim na sugat sa puso ni Lira. Hindi na nakayanan ng dalaga ang patuloy na takot at kawalan ng hustisya. Sa kanyang pag-iyak sa tabi ng kabaong ng ina, isang matandang babae ang lumapit sa kanya, si Lola Simeona, ang kilalang albularyo ng kabilang baryo. Alam daw nito ang tunay na nangyari. "Anak," sabi ni Lola Simeona, "ang nagdulot ng kapahamakan sa inyo ay hindi basta tao. Siya ay aswang na nagkukubli sa anyo ng mayaman. Si Don Ramon." Tumayo si Lira, nanginginig sa galit. Ang takot na dati gumapo sa kanya, ngayon ay napalitan ng apoy ng paghihiganti. Tinuruan siya ni Lola Simeona ng sinaunang dasal at binigyan ng pampalakas na langis, ginawa mula sa mga halamang ginagamit ng mga ninuno laban sa mga nilalang ng dilim. Habang gabi, lumusong si Lira sa kakahuyan dala ang isang itak at bote ng langis. Sa dilim, bumalik sa kanyang guni-guni ang mga alingasngas, ang malamig na tinig ng hangin, ang mga matang parang nagmamasid. Hindi siya natakot, bawat hakbang ay puno ng determinasyon. Narating niya ang mansyon ni Don Ramon. Tahimik. Ngunit mula sa loob ay naririnig ang mga kaluskos, parang mga kuko na humahagod sa sahig. Dahan-dahan niyang binuksan ang pinto, at nakita niya ang bangkay ng isang baka na may mga kagat. Sa tabi nito, nakaluhod si Don Ramon, nakayuko, unti-unting nagbabago ang anyo. Ang kanyang balat ay nangingitim, ang matay nagliliyab sa pula, at ang ngipin ay humaba, kumikislap sa dilim. "Aswang ka nga," bulong ni Lira, sabay buhos ng langis sa itak. Lumiyab ito sa dilim. "Para ito sa lahat ng ginamit mo." Nagharap silang dalawa, isang magsasakang babae laban sa isang makapangyarihang aswang. Sa gitna ng kagubatan, sumiklab ang labanan. Lumipad si Don Ramon, umatake, ngunit tinamaan siya sa dibdib ng itak ni Lira. Umalingawngaw ang kanyang hiyaw, at sa isang iglap, nagliyab ang buong katawan niya sa apoy ng langis. Habang naglalaho si Don Ramon sa abo, naramdaman ni Lira ang kakaibang lakas at kalayaan. Ngunit alam niyang hindi rito nagtatapos ang lahat, may mga nilalang pang nagtatago sa dilim, naghihintay ng pagkakataon. Sa huling eksena ng bahaging ito, nakita si Lira na nakaluhod sa gitna ng abo, hawak ang itak na puno ng dugo't abo, habang tumutulo ang luha sa kanyang pisngi. Ang ulan ay bumuhos, tila nililinis ang lahat ng kasamaan na dumungis sa kanyang buhay. Sa kanyang isip, iisang pangako ang umuukit, hindi na ako magiging biktima muli.
Ako na ang magiging sandata." Pagkalipas ng ilang araw mula sa pagkasunog ni Don Ramon, akala ni Lira ay tapos na ang lahat. Bumalik siya sa baryo, nag-ani ng palay, at muling sinimulan ang tahimik na buhay. Ngunit napansin ng mga tao na tila may mga kakaibang pangyayari sa paligid, mga hayop na muling nawawala, mga anino sa gabi, at mga kaluskos na parang hindi galing sa mundo ng tao. Isang gabi, habang naglalakad si Lira pauwi, may dumaan na itim na kalesa na huminto sa harap niya. Bumaba mula rito ang isang lalaking nakaitim na barong, matikas, at may malamig na ngiti, Don Federico, ang nakatatandang kapatid ni Don Ramon. "Ako ang nararapat na humingi ng tawad sa iyo, binibini," wika nito na may kasamang pagyuko. "Ngunit may mga bagay kang hindi pa nauunawaan tungkol sa aming lahi." Dinala siya nito sa isang lumang bahay sa gilid ng bundok, at doon, sa ilalim ng liwanag ng kandila, nalaman ni Lira ang katotohanan: ang pamilya ng mga De Vera ay hindi basta-basta mayaman. Sila ay angkan ng mga aswang na nakipagkasundo sa mga tao noon pa man upang manatiling makapangyarihan at hindi masunog sa liwanag ng araw. Ngunit si Don Ramon daw ay lumabag sa kasunduan, ginamit ang kapangyarihan sa kasamaan, sa halip na proteksyon. Kaya't nang siya ay mamatay, muling nabuksan ang sumpa ng kanilang lahi: isa sa kanila ay kailangang tumubos ng dugo, o lahat sila ay mapapahamak. Tumingin si Don Federico kay Lira. "Ikaw, Lira, ang pinili ng mga anito. Ikaw ang magiging tagapamagitan ng liwanag at dilim." Nang marinig iyon, napaatras si Lira. "Hindi ako bahagi ng inyong kasumpa-sumpang lahi," sigaw niya. Ngunit biglang bumukas ang mga bintana at lumipad sa loob ang malalaking paniki. Isa-isa silang nag-anyong tao, mga aswang na nakadamit ng magagarang kasuotan. Isa sa kanila ang babae, may gintong buhok at malamlam na mga mata, lumapit kay Lira at sinabi, "Kung hindi mo tatanggapin ang tungkulin, hindi lang ikaw ang mamamatay. Ang buong baryo mo'y malalapas sa dilim." Nanginginig si Lira, ngunit matatag. "Kung ako man ang kailangan niyo, gagamitin ko ito hindi para sa inyo, kundi laban sa inyo." Ngumiti si Don Federico, tila natutuwa. "Kung gayon, magsimula na ang laro ng dugo." Mula roon, sumiklab ang panibagong digmaan. Ang mga mayayamang aswang ay nagsimulang lumitaw sa bawat sulok ng probinsya, mga negosyante, politiko, pari, at maging mga sundalo, lahat may koneksyon sa lahing De Vera. Si Lira, sa tulong ng mga albularyo't mangkukulam na may mabuting puso, ay nagsimulang buuin ang isang lihim na kapisanan ng mga tagapagtanggol ng liwanag. Habang lumalalim ang gabi, alam niyang ang tunay na laban ay hindi lang laban sa mga aswang kundi laban sa kasakiman ng mga tao mismo. Sa huling eksena, makikita si Lira sa ibabaw ng burol, hawak ang lumang itak na may ukit ng mga sinaunang simbolo, habang binubulong, "Kung dugo ang kailangan ng dilim, dugo rin ang isasakripisyo ko para sa liwanag." Lumipas ang ilang buwan, at ang katahimikan ng baryo ay tuluyang nawala. Ang mga gabi ay napuno ng sigaw at apoy, ang mga tao'y nabubuhay sa takot.
Ang mga mayayamang aswang, pinamumunuan ni Don Federico, ay nagtatag ng isang lihim na samahan sa ilalim ng simbahan, tinawag nila itong La Sombra de Sangre, ang anino ng dugo. Sa ilalim ng kanilang kapangyarihan, unti-unting napasunod ang mga opisyal, ang mga tanod, at maging ang mga pari. Ngunit hindi nagpahinga si Lira. Sa tulong ni Lola Simeona at ng mga mangkukulam na may pusong dalisay, itinatag niya ang Bantay ng Liwanag, isang grupo ng mga magsasaka, manggagamot, at mga ulilang bata na nasagip niya mula sa mga halimaw. Nagsanay sila gabi-gabi, natutong gumamit ng itak, langis, at orasyon. Lahat ay naghandang ipaglaban ang nalalabi nilang pag-asa. Sa gabi ng 12 buwan mula nang mamatay si Don Ramon, isang kakaibang bagyo ang dumating. Umid ang hangin. Ang mga ibon ay nagsitakbuhan. Alam ni Lira, ito na ang huling gabi. Nasa gitna ng kagubatan, sa harap ng lumang mansyon ng De Vera, nagtagpo ang dalawang hukbo. Si Don Federico, nakadamit ng itim na kapa, ang mga matay nagliliyab sa pula. Sa likod niya, daan-daang aswang na naghihintay ng utos. Sa kabilang panig, si Lira, nakaputing baro, hawak ang itak na nilubog sa langis at dugo ng mga ninuno. "Lira," sigaw ni Don Federico. "Tingnan mo ang sarili mo. Isang magsasakang walang kaya laban sa amin. Ang mga tulad mo'y ipinanganak para maging pagkain." Ngunit ngumiti lang si Lira. "At ang mga tulad niyo'y ipinanganak para matalo." Sumabog ang digmaan. Sa unang paglapit ng mga aswang, kumislap ang apoy mula sa mga itak ng Bantay ng Liwanag. Ang lupa'y umuga, at ang hangin ay nagliyab sa orasyon ni Lola Simeona, sa ngalan ng liwanag, sa ngalan ng dugo, mapawi ang dilim. Isa-isang nasunog ang mga nilalang, ngunit si Don Federico'y nanatiling buhay. Lumipad siya sa ibabaw ni Lira, nag-anyong halimaw, malalaking pakpak, matatalas na kuko, at mga ngipin na parang espada. Hinampas niya si Lira at tumilapon ito sa lupa. Ngunit bago pa siya muling umatake, itinuro ni Lira ang itak sa kanya at binigkas ang orasyong tinuro ng mga anito, ang liwanag ng dugo, ang lakas ng lupa, ang huling sumpa ng puso. Sumiklab ang liwanag mula sa itak, tumagos ito sa dibdib ni Don Federico. Sa huling sigaw ng aswang, umalingawngaw sa buong bundok ang halakhak at iyak ng mga nilalang na naglaho sa apoy. Sa gitna ng abo, nakatayo si Lira, sugatan, pagod, ngunit matatag. Lumapit si Lola Simeona, nilagyan ng langis ang kanyang mga sugat. "Tapos na, anak," wika nito. Ang liwanag ay nagtagumpay. Ngunit bago matapos ang lahat, lumingon si Lira sa abo ni Don Federico at bulong niya, "Hindi nagtatapos ang dilim sa pagkamatay ng halimaw dahil minsan, ang dilim ay nasa puso ng tao." Epilogo, pagkaraan ng ilang taon, muling umusbong ang baryo. Ang mga tao'y nabuhay sa kapayapaan, at si Lira ay naging alamat. Sinasabing sa tuwing may bagyo o kakaibang katahimikan sa gabi, may makikitang babae sa gilid ng palayan, nakaputi, may dalang itak, at nagbabantay sa liwanag. E isa.